Tulog pa oh.
Ano to?
Oh, ito lang yung bantay ko. Natulog kanina eh.
Ito pangalan?
Nagpahinga. Martin Enriquez. <laughs>
<laughs> Tama. Libreng merienda galing kay Boss Cooper.
Sabi nga ni parang J R, eh, mga bintang nyo.
Okay, mga boss. Konti na lang po. Hindi po natapos natin ngayon. May bukas pa, no? May bukas pa. <laughs> May bukas pa.
Butas pa!
Ayan, ha.
Yo!
Ang ganda. Ang ganda po ng ating project ito.
May butas pa!
Magandang araw po. Good morning, good morning. Plaza Project dito sa Kaingin San Agustin, Masantol. Dito kay Boss Pugoy. Update po tayo dito sa ginagawa natin dito. Tsaka yung mga tropa natin. Tatlo. Tatlo muna po sila. Yung gagawa natin. Si si ano, si Jao Mata. Ito.
Ah, good morning mga boss. Boss Pugoy.
Ayan. Tapos si Cielo. At saka si Pax muna po. Ayan, mataas na po yung asinta dito. Shoutout po kay Boss Pugoy. Dito sa kanyang pinapagawang ano, uh, rest house, tambayan. Tambayan daw, sabi ni Jao Mata na dyan.
Tambayan, tambayan ni Boss, Boss Pugoy.
Ayan, si Jao Mata nandito muna siya. Asintada na po tayo dito. Mataas na po yung asintada natin. Ayan. Ano, pinalilito po yung ano, yung bakal doon. Lilipat natin yung ano, poste. Bali po to, diretso na yan. Tatanggalin po natin to. Doon tayo mag-aasinta ng tatlong hollow blocks. Tapos poste na lang na pipe, tubo, lalagay natin. Bali yung mabubungan po ito, hanggang dito lang. Ito po dito, wala, wala muna siyang bubong. Ayan dito, tatlong hollow blocks lang po yung ano dyan, yung asintada po. Tapos uh, safety grills lalagay natin. Ito ganyan lang po yan. Tapos dito, nag, nagpa-revise si Boss Pugoy. Ano na lang po to, asin, asintada na yan na pax. Tapos maglalagay tayo daw ng bintana rito. Yung mga poste, diretso na to. Yung tatlo. Tapos dito, binta, bintana rin dito. Dito yung kanyang kitchen lababo. Uh, ito, duduk, dudugtungan natin to, no? At saka dito, yung bakal dito, meron yung bakal dyan. Ay, mga bata, oh. Nag-aaral, tahimik sila.
Ito yung C R natin. Si asintada. Ayan, meron siyang bintana doon. Ito yung kanyang ano, pinto. Oh, si Boss Mark.
Hello.
Ano, binabantay mata si Jamata. Nagkape na ba?
Oo. Magkape na si Jao.
Oh, kasaw, kasaw, Jamata.
Kasaw. Kasaw, Boss Pugoy. Kasaw.
<laughs> Hindi na si Jamata. Kahapon po, hindi pumasok si Jamata. Anong nangyari sa'yo? Ba't di pumasok kahapon?
Sumakit yung ngipin ko. Pinatanggal ko.
Uminom, uminom ka lang daw ng Red Horse, sabi ni J R.
Hindi, di ako minom.
<laughs> Oh, boss Abing ka na, Boss Abing.
Boss Abing. Boss Abing, kasaw.
<laughs> Ano? Ano gagawin ni Boss Abing? Mag ano?
Magbago ka na, Boss Abing. <laughs>
<laughs> Shout out kay Boss Abing, Jarvis nga. Magbago na raw, sabi ni Jamata. Ayan. Tapos mabubungan yan, pwede na tayong mag-tiles. Tiles po natin pati yung ano, yung ano C R. Dito pala mga boss, uh, hindi na nakasinta to. Ano lang mo yan, uh, safety grills lang po ilalagay natin dyan. I, ito lang po yung may ano, may asinta. It, at saka to, grills. Ay, meron tayong ano, meron tayong ano, bisita mga boss oh. Ayan oh. Ay, bisita tayo. Ito. Ah. Ah, little manika, maliit na manika. Jamata! Ay, bisita tayo ah. Ito ah.
Ano?
<laughs> Ano, laruan mo to?
Oo, laruan yan.
<laughs>
Ah, ito, ito, ito. Ito po yung laruan ko araw-araw.
Ayan ah. Ayan, may bisita tayo ah.
So, may bisita po kami.
Nag-over, nag-overtime ata dito yan eh.
Nag-overtime.
<laughs> Ano, ano pangalan yan?
Ano? Ah, Mike Enriquez.
<laughs> Hindi na babae yan eh.
<laughs>
<laughs> Merchan ko. Ay, tabi mo yan ah.
Tango.
Tabi mo, kina, kina.
Ah.
Tabi mo. Baka ma nainitan dun eh. Ah, mga boss, ito uh, yung ating ano, bisita. Sabi mo natin dito, ah, Jamata. <laughs> Ginawang ano, ginawang lalaki yung bisita natin ha. Ah, diyan ka muna ha. Ayan, ba bantayan mo si Jamata, baka hindi na nagtatrabaho yan ha.
Hindi ka maalis dyan.
Jamata, meron kang tagabantay ha. Ayan ha.
Eh, bantay.
Mga boss, tagabantay yata ni Jamata yan. At saka ni Shelo. <laughs> Ay, lalagyan natin yung post ito. Tapos tatanggalin natin yan.
Six.
Ayan, eksakto. Tapos na merienda si Jamata.
Oh, tapos na mga boss. Boss Pugoy, thank you sa merienda.
<laughs> So, mga libre merienda si Jamata rito mga boss. O yung ano, sigarilyo, libre?
Hindi, wala rin sigarilyo.
Bawal yung sigarilyo.
Bawal sigarilyo.
Yan, nakapaglagay na sila ng ano, ng mga butterboard para asintada dito sa sa C R.
Para diretso na po. Ayan. O, nasaan yung bantay mo?
Nandyan.
Asan? Kunin mo.
Do, ito na.
Baka, baka tinatakasan mo yung bantay mo ha. May bantay ka. Sino yan? Ano pangalan?
Juan Enriquez.
<laughs> Ay, Enriquez.
Yo, bantay ko.
Aba.
Wawas oh.
Ayan. Ay, yung bantay ni Jamata. Nandiyan pa. Ingatan mo yan ha.
Yo.
Yung bantay mo. Hmm. Dito, may nang magasinta sila dito. Bali, tatlong patong lang yan ha, Pax. Nakapaikot siya dito. Pero ito, diretso. Yung, yung, yung ano natin, yung ano, C R. Malaki, malaki po yung ano nito, yung floor area niya sa taas. Nasa one hundred ten square meter po to. Yung laki niya. Ayan, start na naman yung mga tropa natin pagkatapos mananghalian. Ayan, natutulog si Boss Marco. Ito si Jamata. Halo pa rin, no Jamata? Ano yung nakakulong doon, Jamata?
Mga manok. Saka lovebird. Yan. Nandito yung mga alaga na inaalaga ni boss.
Ano, Boss Bugoy?
Oo.
Ano, hindi ba, hindi ba pakulang to? Ah, <laughs> baka tinira mo na.
Yeah. Hindi pa.
Hindi ba?
Hindi pa.
Eh mga boss, yung alaga ni Boss Bugoy, oh. Yung mga manok niya, native na manok. Ah, delikado to kay Yamata. Ah, Yamata, hindi ba ano to?
Ah.
Hindi ba delikado sa'yo to?
Hindi, delikado sa akin yan.
Ano?
Delikado kay Cielo yan.
<laughs> Ano, nagbago ka na?
Oo, oh, niya.
<laughs> Ah, ano, nagbago ka na sa mga manok?
Bago ka, parang ikaw.
Alam ko, tirador na mga manok to eh.
Hindi, si Cielo, siya yung tirador.
Again. Ay, nagbago ka na ba?
Nagbago na ako eh.
Nagbago na ako.
<laughs> Oh, kala mo, yabing, yabing.
Hey, magbago ka na ako, nagbago na ako.
Ayan, nagbago. Ayan lang ano, so. Dami yung mga manok dito. Ayan yung sinta natin. Tapos mga lovebirds ni Boss Pugoy ito. Ayan ah. Ano to, Yaw? Ano to?
Lovebirds.
<laughs> Lovebirds. <laughs> Lovebirds daw, sabi ni Jamata. Ha? Akyat pa tayo sa taas.
Ayan yung asinta. Tatlong patong. Tapos poste. Hanggang doon, lalagay tayo ng pipe, tubo. Ayan mga boss. Si Jamata, andito na. Ah, asan yung bantay mo, Jamata?
Ito, bantay ko. Ay, nakaiga, natutulog pa, boss.
<laughs> Asan, asan, asan?
Natutulog pa, oh.
Ano to?
Siya ang pangalan, Makirigas.
Oh, ito yung bantay ko. Natulog kanina eh.
Ano pangalan?
Nagpahinga. Martin Enriquez. <laughs>
<laughs> Jamata. Ayan. Asintada pa rin. Tapos niyan, forma na yung mga poste niyan. Na. Okay. Ayan mga boss, yung update po natin dito sa ano, sa Plaza Kaingin Project sa second floor kay kay Boss Pugoy. Tapos yan, punta muna po tayo ng ano, ng Pantalan Project. Patapos na po yung project natin doon. Tignan po natin kung kaya lang tapusin ngayon mga tropa natin doon. Para ilipat na, ilipat natin sila doon sa Kanigwang Project. Okay. Pantalan Project muna po tayo mga boss. So ayan mga boss, nandito na tayo sa Pantalan Project. Ayan yung bumili po tayo ng mga ano, ng mga pipe para doon sa downspout niya. Ayan, napinturahan na po yung ano. Ah. Ano yan? Ayan mga boss, pinipicturean po yung ating ano, yung ating project dito sa Pantalan ano. Para sa niya, para sa
Journalism po.
Journalism po.
Ah, journalism. Saan kayo? Anong school niyo?
Masantol High School.
Masantol High School po.
Ah, ayun. Anong pangalan mo, kuya?
Rolly Wen po.
Ikaw?
Casey po.
Ayun. Okay na, napicturean mo na.
Opo.
Opo, bye-bye po. Thank you po.
Okay, mga boss. Thank you, thank you. Ayan. Semi-close na yan, ha? Pinapatuyo lang po natin to para malagay na yung mga downspout. Ah, yung pintor natin taga Ilocos, abay. Ah, kumusta yung ano, trabaho?
Hello. Ito, mat malapit na matatapos.
<laughs> Taga Ilocos daw, sabi ni Boss Cooper. <laughs> Ano, ano yan? Ilocano yan.
Ilocano.
Ah, R J.
Bye siya, bye.
Eh, <laughs> Manong, hindi, Manong.
Ah, Manong.
<laughs>
Ano? Ano mo, Bet?
Lum lumiwanag na. Ito, lalagyan natin yung ano. Ayan, si Boss Cooper.
Maliwanag ng buwan.
May dalang lagare. Ano, ma mabilis, mabilis pala yung ano mo, yung pintor mo taga Ilocos ah. <laughs> Agad nakarami.
Ano?
Tayo guys.
Tapos dito. Andun sa likod yung ating ano, yung ating mga tropa. Taas po tayo. Yan, si Boss Jerry. Boss Jerry, makikiraan ha.
Oo.
<laughs> Yan, mga tropa natin dito. Adjust tayo sa taas. Yeah. Oh, ano na? Ha, mukhang mukhang naiinitan ka, wala kang damit ah. <laughs> Ayan. Spandrel ceiling na po tayo dito. Ito lang at saka ito, sa side.
Sakto na ba yung moldings natin? Okay na yan?
Ayan. Yan yung roofing natin. Patapos na rin po. Nagay po yung kulay natin. Pina-extend po ni Boss Cooper to. Da, sa, sa, sa kontrata po, wala yan. Pero pina-extend na niya. Additional lang po to. Free. Free na lang to, ano? Free additional. Yung yero natin, kaya iba po yung kulay. Kulay green. Wala na pong stock ng ano, ng kulay, ano, kulay chocolate brown.
Baliktad oh. Baliktad rin na lang.
Okay na yan. <laughs>
Baliktad eh.
Ano bang inulam mo, buddy? Ano bang inulam mo?
Munggong dilaw eh. Hindi nga ako nakakain ng gold. Biglang Hindi daw kayo bukas. Matatapos yun.
Wah, ano yan, paring Arthur?
Antilesia kay Pungero, boss, Mac.
Kala ko, ano yan ah? Illegal ata yan ah.
Di boss, parehas to, boss.
Ano yan? Ay mga boss, inaano yung, ayan, yan, mga tropa natin.
Ninano namin po yung yero po kay binigay po ni Boss Mac.
<laughs> Ayan, yung yero. At uh, naglilinis na po tayo doon sa likod. Tapos ito, nakalagay na yung last spot natin. Pinapipintura po muna natin. Yung isa, hindi pa nailagay. Ano yan pare? Parehas yan o?
Parehas po to, boss Mac.
Baka sindikato yan.
Di, boss, parehas.
Parehas po.
<laughs> Ay, tapos, merienda muna po tayo. Ayan ha. Ah, Buko Press. Ang libreng merienda natin kay Boss Cooper.
Opo, nagme-merienda.
<laughs> Ano, dami oh. Maraming maraming salamat, Boss Cooper. Ah, eh Jow. Ah, yari ka naman, Jow.
Daw, dahil ka na naman. Tinapay tsaka buko.
<laughs> Ito ah. Ayan ang pang Spanish bread. Ayan, yung merienda natin dito sa Pantalan Project mga boss. Libreng merienda galing kay Boss Cooper.
Pati na, parang J R, eh, nung bintang nyo. Dali ka na naman, buko.
Diyan oh, dali ka sa akin oh, wala oh. Pampadagdag ng ano, vitamins.
<laughs> Grabe ka.
Nakajaw.
Tama.
Ayan pa oh.
Oh, dami dyan oh.
Yung bayong kay, bayong
Ay, yung, yung tropa natin dito sa ano.
Ito po, binigay po ni Boss Mac po to.
Hindi, si Boss Cooper.
Ay, Boss Cooper po, thank you po.
<laughs> Ayan. Maraming maraming salamat, Boss Cooper, sa uh, libreng merienda.
Merienda.
Si Jao, ya, si Jao Mata, yari na naman.
Wala. Babayad ka ng merienda, Jaw?
Hindi, libre din siya doon kay ano, kay Boss Bugoy.
Ah, libre din.
Oo.
Ah, nandun ba siya ngayon?
<laughs> Mm.
Oh, oh, pare, masipit na to.
Ano yun?
Okay, mga boss. Konti na lang po. Hindi po natapos natin ngayon. May bukas pa, no? May bukas pa. <laughs> May bukas pa.
May butas pa.
Ayan ah.
Yaw!
Ang ganda. Ang ganda po ng ating project ito sa Pantalan.
May butas pa.
Ito si si Boy. Ah, yung taga Ilocos.
Uwi na. Kumusta man?
Ah, yung taga Ilocos uwi na.
Uwi ka na, boss. Taga Ilocos pa.
Oh, malayo pa.
Alayo pa yung biyahe nito.
Malayo pa yung biyahe ko eh.
Ilocos?
Oo.
<laughs> Ilocos Norte. Ayan na nga boss, oh. Linis, lumuwang. Yung fishing supply ni Apong Esong dito sa Pantalan, Masantol. So ayan mga boss, hanggang dito lang po yung vlog natin. Uh, may bukas pa, sabi ng mga tropa natin. Baka update lang po tayo bukas. Okay na. Okay, God bless po. Ayan, mga gamit natin. Inuwi na, inuwi na po natin yung ibang mga gamit.